Good morning, guys! Ito yung lugar ko, guys, oh, nagpa-fog na. Malapit na kasi winter dito sa Africa, guys, kaya ganito yung ano niya. Ganito yung lugar namin, nagpa-fog. Sa sunod na buwan siguro or sunod na ano, sobrang lamig na to kasi pag madaling araw, sobrang lamig na. Yan oh. Hindi masyado nakikita yung sasakyan oras ng ano, alas 6 ng umaga. Pag ganito, pag hindi winter, pag alas 6 ng umaga, sobrang init na. Umano na yung si Haring Araw, pero ganitong oras ngayon is nagpa-fog. Yung umpisa ng fog nito, guys, is madaling araw ng alas 4 hanggang ngayong oras na to, mga alas 6 hanggang alas 7. Yan, oras ng fog. Mawawala na ito, guys, pag bandang mag alas 8 na ng umaga. Mawala ng fog nito kasi yung sikat ng araw medyo maliwanag na. Kaya yung ano ng fog is unti-unti ding nawawala. Yung tapat niyan, guys, is dagat yan. Yung ano, tapat nito. Hindi na masyado nakikita yung dagat dahil sa kapal ng fog. Sakto lang din na yung ano, yung lamig niya medyo sobrang ng ano. Hindi naman yung sobrang-sobrang lamig. Malamig talaga, malamig. Sakto lang. Naka-jacket naman ako. Yan oh. Hindi na masyado nakikita yung mga sulok-sulok ng ano, sulok-sulok ng kalsada. Ganito pag nagfa-fog dito sa lugar namin. Sobrang kapal pag lalo na't malapit na yung winter. Sa sunod na buwan ito, wala na. Kapal na yung jacket ang gagamitin dahil sa sobrang lamig.